Ihahatid na pala ako na Papa, guys. Sasakay na po ako si motor.
Nak, wala ka na bang nakalimutan? Dala mo na ba lahat ang gamit mo sa school?
Opo, Ma. Na dito po yung lahat ng gamit ko, Ma. Kasi po, nandyan po yung lahat ng gamit ko, Mama.
Anak, very good naman. Nadala mo pala lahat.
Halika, Ma. Sama po si ading ko, Mama. Pinaandar na na Papa yung motor, guys.
Teka, na-stuck yata yung motor ah. Kasi tagal umandar. Ayan na, umandar na ata. Sige.
Tara na, Ma. Sama ka, Ma. Dali na, Ma.
Na nga ako. Teka lang, may kukunin lang akong payong.
Halika, ading. Sama ka din sa akin, ading. Dali na. Hatid mo sa ate, ha? Ayan na si ading ko, guys. Oh, tuwang-tuwa pa. Oh, tignan niyo, guys. Gusto niya tuwang-tuwa. Ayan na nasa. Aalis na kami, guys. Ang cute naman ng ngiti ng ading ko, guys. Ah, ang cute-cute po niya. Guys, kasama ko po si ading. Ihatid niyo po ako sa school, guys. Tara, guys. Samahan niyo ako. Paalis na po kami, guys.
Ayan na si Ate Kaskas. Papasok na sa school.
Ayan na, guys. Malapit na po kami sa school. Babalik si Baby Kaskas, guys. Salamat po si